Kamusta po si Joaquin? Huwag niyo sabihin hindi nakaligtas si Joaquin. Hindi siya pwedeng mawala. Mat matapang siya. Alam natin yun. Asan na po yung mga doktor? Maililigtas pa nila si Joaquin eh.
Sabi ng mga doktor sa akin kanina, masyado siyang maraming nainom na tubig kaya hindi na siya nakahinga. My brother is gone. He is gone. My brother's gone.
Hindi totoo yan. Sabihin niyo buhay pa siya. Sabihin niyo buhay pa siya.
My brother is gone and it's your fault. Kung hindi ka na kailangan, kung hindi ka na kailangan kunin doon, at kung hindi nga kailangan isave mo namang nandito pa yung kapatid ko, pinatay mo yung kapatid ko!
Totoo yan. Totoo yan. Daddy, Daddy, sabihin mo hindi totoo yung sinasabi niya. Hindi pa patay si Joaquin. Hindi pa po patay si Joaquin.